Yo, good morning mga ka-best friend. At syempre, panibagong vlog, panibagong araw na naman. No? So sa video ito ay ihatid natin si Kuya Anghel doon sa airport kasi mamaya lilipad na siya papuntang Manila, then lilipad siya papuntang Bacolod. So ito yung tunay na anghel na lumilipad. So ayun mga ka-best friend, hatid natin si Kuya Anghel doon sa Tuguegarao Airport, no? So sa vlog na ito, makikita nyo na yung airport ng Tuguegarao, no? Sa mga subscriber natin dyan, ay syempre, makikita nyo na ngayon yung airport ng Tuguegarao City. So papasok tayo doon at magpa-park. Drop off lang tayo doon guys para mas mabilis, no? So yun, kung gusto niyo makita si Kuya Anghel, ito po yung lilipad mamaya. Ayun, kita natin. Yun, ito si Kuya Anghel mga ka-best friend, no? Yan, balbasarado yan. <laughs> Yun, bumati ka muna Kuya Anghel sa ating mga subscribers at followers. Uy, busy. Yun, busy si Kuya Anghel.
Ayan, kapatid.
Yun, si Kuya Anghel nagsalita na.
Eh, kami po ay lalakad na.
Ay, kala ko lilipad. <laughs> Nagkamali.
Ano pala? Airport.
Puntang airport. Oo. So nakasakay kami ngayon mga ka-best friend sa kotse, hindi po kami naglalakad ha. Dahil pupunta kami ng airport. So yan, ingat-ingat ka doon Kuya Anghel kasi ano yun eh. Probinsya, no?
Okay po.
Mga ilang buwan ka doon? Weeks lang?
Mga ano lang.
Weeks lang, no? Mga 2 weeks, mga ganyan. O kala ko 10 years eh. <laughs> Yun, hindi naman tatagal doon si Kuya Anghel, babalik naman agad to kasi merong mga alaga to doon sa bahay niya. So, kailangan niya rin na puntahan, mauwian. So, mga 2 weeks lang si Kuya Anghel doon. At makikita niyo na yan doon sa farm. So, manggagaling siya dito sa Tuguegarao, bali connecting flight siya. And maglaland siya doon sa may Manila. Then flight naman siya from Manila to Silay, Negros. Yan. Yan yung biyahe ni Kuya Anghel. Connecting lang. Pagka nasa malayong lugar ka dito sa Pilipinas ay madali lang. Magkano yung pamasahe, Kuya Anghel? Ticket?
Hindi ko na ano.
Guro nasa mga 6,000 din, oh.
Alaman.
Oh, kasi kung 3K dito, malamang 3K din yan doon. Okay na rin, at least mabilis yung biyahe, no? Pagdating mo doon sa ano, sa airport, upo-upo ka lang ng ilang minuto, then flight na. Yun yung kagandahan sa airplane.
Kaso lang, magbabas ka na naman oh, from ano no, Silay City no.
Oh, Silay.
Papuntang Kabankalan. Ay, easy. Papuntang tawag nito, Sipalay.
Palay.
So, mga nasa 7 hours din yun. Kasi na,
Marami namang ano, yung van, pero
may mga van din doon.
tagal na nung pag-uwi ko nung nakaraan na taon nag-van ako.
Nagban ka? Ah, mayroon.
Mabilis din.
Mabilis din pala sa van oh.
Kaso lang pag ano, hindi mo makikita yung lugar.
Ay, oo.
Maganda Ceres kasi ano eh.
Makita mo mga ano doon, oh.
Makita mo yung kung saan na panda.
Bakit pag van mabilis talaga?
Oh, mabilis rin.
Ay, kaya pala. O, dito tayo daan sa ito, manglinaw tayo para hindi matraffic. Traffic kasi dito sa may Robinson.
Oh.
Dito tayo, shortcut tayo dito. Para mabilis. Bali, van pala yung sasakyan mo papunta doon.
Hindi, ano, mag-series.
Mag-series ka na ngayon.
Oh.
Ayaw mo mag-van.
Kaya ako.
<laughs> Ang bilis no.
<laughs> Yung van dati ay masikip.
Ah, masikip lang yun lang no.
Tapos yung mga gamit namin ando sa atip.
Pagka mag-series ko yung Anghel, mga ilang oras din papuntang Sipalay from Silay?
Depende sa ano, biyahe.
Depende sa biyahe. Hindi, pero umaabot din ng 7 hours, 9 to 9 hours.
Ah, hindi na. Ano na, mga pinakamabagal na yun, 5.
Ah, 5 hours. Ibig sabihin, ang bilis lang pala ng biyahe doon.
Mm.
Kasi nagmotor kami dati doon, umabot ng 9 hours eh. Ay hindi, umalis kami alauna, dumating kami sa ano, alas 9. Mga 9 hours din.
Oo.
Kaso lang pahinto-hinto kami doon sa mga view na maganda. Doon sa Tabo. Ganda ng view doon eh. Dati putol-putol pa yung ano doon, rough road.
Pero ngayon, ano na, at saka mga bago na rin yung mga Ceres. Mga aircon na din.
Aircon na rin, oh. Hindi tulad dati, ano, ordinary lang.
Ordinary lang eh.
Ay, see. Yun ang kagandahan pala ngayon doon.
Ano na ngayon, kulay ng Ceres doon, puti, green, dilaw.
Pero Ceres ang pangalan o ibang bus?
Ceres.
Ceres din?
Oh,
Iba-iba lang kulay ng bus?
oh, iba-iba lang.
Ay, okay.
Kasi Ceres yung bumili ng ano eh, yung BRT.
Ah, Ceres din? Ah.
Maganda rin sana yung BRT dati. Yung mababa lang. Yung mga Ceres ngayon mataas.
Matataas na talagang pangbaha, no?
Pag masikip yung pantalon mo eh, mahirapan ka.
Oo.
<laughs>
Ah, ganun. Tapos aircon na, no?
Oh, aircon.
Mga bago na. Ayun.
Meron ding ano, ordinary.
So, napaka-komportable pala magbiyahe na doon, papuntang Negros.
Mayaman yun. Ano na Ceres.
Pag mag-Cebu ka, malayo, mas malayo.
Ah, malayo yung Cebu.
Malayo ang Cebu. Ay, okay.
Kunti lang diferensya. Negros.
Eh, Dumaguete, sunod na yon. Kabila eh. Ano na, Cebu.
Cebu na, no? No, magkatabi lang yan. Wala bang airport sa Dumaguete?
Meron.
Oh.
Eh, malayo na yon.
Ah, malayo din sa inyo.
Mm.
Ah, bali ang pinakamalapit itong Silay.
Oh, sila eh.
Ay, okay.
Kasi pag magdumagete ako, eh, babalik naman ako papunta dito.
Mm.
<laughs> Papuntang Occidental.
Ah, ganon?
Oo.
Walang biyahe na ano? Na bus galing doon papuntang Sipalay?
Mayroon.
Meron din.
Hmm.
Pero sa tingin ko parang malapit ang ano eh, Dumaguete eh. Kaya nga lang kapag hindi mo pa kabisado, no?
Hindi ko kabisado doon. Isang beses lang ako.
Oh, hindi tulad ng Silay, kabisado mo na. Yun ang kagandahan doon.
City ngayon ah, city na.
City na talaga.
Maganda doon.
Mm.
Lapit dagat.
Oo.
<laughs>
Malapit sa dagat, no?
Mm.
Ganda lagi maligo sa beach. Lalo pag summertime. Oh.
Oo.
Grabe.
Meron nga doon eh gitna ng dagat.
Oo.
Tapos mayroon din mga oo, pulo.
Ah, parang isla. Pulo.
Eh, siguro nasa mga 4 hectares.
Wow, 4 hectares. Yung pulo, yung pulo.
Tapos oh, yung pulo na yon.
Malaki rin.
Tapos ginawa ng tulay.
Oo.
Tapos nagpagawa din sila ng swimming pool doon.
Ah, parang resort.
Oo.
Ay, di mas maganda, no? Parang tourist attraction.
Tapos ang daming kambing nakawalan doon.
Mm. Private ang may-ari nun?
Mm. Eh, marami nag-a-apply doon. Eh, kasalukuyan naman ako, pumunta ako ng Maynila.
Mm. Ah, dati, dati. So siguro ngayon maganda na, no?
Oo. Oo, maganda na ngayon.
Ang bilis ng improvement ngayon ng mga tourism.
Maganda doon.
Mm. Lalo na ngayong magsa-summer na eh. Maraming tourism na ano na ngayon. Tourist attraction.
Doon sa amin, eh, binili na ng mga
Mayaman.
mayaman yung mga ano, yung tabi ng dagat.
<laughs> Oo. Ginagawang resort, no?
Oo. Meron na doon mga resto bar.
Oh?
Tagal na.
Grabe.
Resto bar.
Anong pinagkaiba ng noon tsaka ngayon doon sa inyo? Malaki na pinagbago?
Ay, malaki ng pinagbago ngayon.
Mm. Yung mga buildings na rin doon, no?
Meron na.
Grabe talaga.
Pati doon sa Mina, mining.
Mm. Meron na rin.
Binili na rin yung mga lupa doon.
Ah, private din nakabili.
Hmm.
Pagka private talaga, automatic yan. Buildings yan.
Tinaniman ng mga kahoy.
Mm. Grabe pala sa inyo, no? Pag-improve ng ano, Sipalay.
Mura lang lupa doon.
Sa inyo?
Oo. Doon ka magandang ano doon, yung kuweba talaga.
Ah, may kuweba doon?
Laki, ginawa pa kang basketballan sa loob.
<laughs> Ba, ano yun, tourist spot na rin yun.
Mm. Ganda ng ano eh, yung ano lang, para siyang lupa,
Ah, ganun?
ginawang upuan.
Ah, ginawa siyang upuan.
Mm.
Ganda na pa. Ilang taon ka na hindi nakauwi, Kuya Anghel?
Mga gano'n na. Magsasampung taon na.
Uy, ang tagal na.
Kasi mag 5 years na dito eh.
Ang tagal na, oh.
Na taon na.
Hmm.
Pagkapatay ng tatay ko.
Eh, buhay pa yung nanay mo pala.
Oh, yung nanay ko.
Ah, bali yun yung uuwian mo ngayon.
Oh, yun. 88 na ang ano.
Ay, medyo matanda na, no?
Tanda na.
Pero malakas pa.
Oo.
Ah, di aabot ng 90 yun. Aabot ng 90 yun nung kwan.
Bihira, bihira lang yun na kumakain ng ano, karne.
Oo. Malakas pa, Kuya Angel.
Sa isang taon, baka isang beses lang.
Oh?
<laughs> Kasi doon, uso man doon yung November 1.
Ah, grabe. November 1?
Oo.
Oo nga, no?
Yun.
Alam mo na yung November 1, mga ano eh.
Mm.
Maka binibenta minsan yung kakanin lang.
Pista daw ng patay.
Pist.
Eh, paano? Pistang patay, patay na nga eh.
<laughs>
<laughs> Klaro talaga. Pagka ano talaga.
Grabe talaga nga paganism ngayon. Kalat na. Yan.
Pipista daw yung patay.
Oo. Eh, mamimiss mo yan dito, Kuya Anghel.
Oo.
Pag ayan. 2 weeks ka lang naman doon. 2 weeks. Matagal din ng 2 weeks ha. Pag nandun ka na, baka mainip ka rin doon. Dapat doon talaga may gagawin ka, no?
Oo.
Ikot-ikot ka sa bayan nyo. <laughs> Pasyal-pasyal ka doon para hindi ka mainip sa inyo.
Oo.
Tropa ka, punta ka sa mga tropa mo. May mga tropa ka rin doon.
Marami.
Mga lasinggo, no? <laughs> Maganda doon kasi, ano, probinsya rin. Parang hindi nagkalayo dito. Yan, nandito tayo ngayon sa going to Pengue. Pengue kasi yung airport dito nasa Pengue siya na located. Kaya mas malapit na tayo dito. Yun. So sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, subscribe na kayo guys sa ating channel. Yun. So gumamit tayo ng stabilizer ngayon para hindi maano yung ating footage hindi matagtag. Yan, basta ganitong umaga talaga marami ng ano, biyahero. Marami nang bumabiyahe ng mga motorista. Yan, Bengueroyo na tayo. So, ano yung kay Anghel? Cebu Pacific, Philippine Airlines?
Cebu Pacific.
Ayun, Cebu Pacific si Kuya Anghel. Talagang pinili yung ano sikat na plane ah. May Philippine Airlines dito eh. Pero pagkakaalam ko umaga rin. Sino nag-book niyan?
Ate Inday.
Hmm.
Yun, Nissan. Nandito lang din yung Nissan, no? So sa Pinggi na tayo mga ka-best friend. Maya-maya medyo marami nang bumabiyahe nito kasi magra-rush hour na. Pagpatak ng alas 7, alam niyo na, pasokan ng ano, estudyante, kaya marami-rami ang ano yan, mga biyahe, kaya matraffic. Traffic na dito sa Tuguegarao, marami na rin kasi mga sasakyan dito. Yan, ito school to, dito medyo matraffic dito eh. Sa school. Mag-aalas 7 na kaya, Uncle, oh.
Oh.
Boarding time mo is 7.
Oh.
Kasi ang flight is 8.
6:49 na.
6:49.
Pero advance to ng 5 minutes.
Oo.
So,
Ay di, 6:47 dito eh.
ayan. Oo. Okay lang.
Okay lang na, no? Maganda yung advance mo yung time mo talaga. Para di ka malate.
Advance nga ito.
Oo. Iyon, may assist. Ito kagandahan basta may assist dito sa ano?
Oo.
Kalsada.
Kaya maganda talaga. May ano.
May nag-a-assist.
Tumatawid ba?
Delikado kasi sa mga bata yung ano.
Estudyante.
7.
Dapat pag mga ganyan, mayroon daanan sarili.
Kaya nga eh, no?
Sa Maynila talaga, mayroon
Ay, ano tinatawag na ano, overpass ba yun?
bus.
Oo. Para safe sa mga tumatawid. Kasi paspasan yan dito eh. Mabibilis yung ano dito.
Yung Maynila.
Yun. Going to airport na tayo. Kumaliwa tayo dito, guys. Yan. Papasok na tayo ng airport ng Tuguegarao. Tuguegarao City. Open natin bintana natin. So, drop off lang naman tayo eh. Hindi naman tayo tatagal. Drop off. Yun mga best friend, andito na tayo sa airport Tuguegarao.
Chip, drop off, Chip.
Ah, sige po. Wag Basta 5 minutes.
Thank you. Ah, sige sir. Yun. So, may time limit is 5 minutes. Pag lumagpas sa 5 minutes, ay may bayad na. Ganun pala dito.
Yan pala.
So, hindi naman tayo abot ng 5 minutes.
Talagang oras talaga.
Oh, may time talaga, no? 5 minutes. So, andito na tayo, guys. Okay. Okay, nandito na tayo sa Tuguegarao Airport. Okay na, Kuya Angel. Ito na yung ihatid natin, guys. Saan ka bababa dito? Kabila na? Sige, sige. Yun, ang bigat. Parang may lamang ginto, ah.
Mga ilang kilo kaya yan?
<laughs> Mga 12 o 10. Kaya yan. Hand carry lang naman, kaya yan.
Kaya natin, no?
Mm.
Saan ba yung ano dito?
Tara, turo kita doon. Doon sa loob, merong ano doon. Pasukan. Mga ka-best friend, no? So, nahatid na natin si Kuya Angel dito sa Tuguegarao Airport. So, pauwi na tayo. Dito nang pauwi na tayo ng Ringgit. Ayun. Ayan, thank you. Thank you.
Sige po.
Ayan. So, ang daming babiyahe ngayon, guys. Ang dami ng babiyahe ng papuntang Manila. Drop off lang, kuya. Thank you.
Yo, so ito na yung ano airport ng Tuguegarao. So malaki din guys, daming malawak din parking area, nabubulalaw na. Malawak din yung kanilang parking area dito. So marami rin ang bumabiyahe papuntang ano, Manila. Yon, thank you, thank you guys for watching. Syempre, nakita nyo na yung airport ng Tuguegarao City. Ito, nakapagpa-picture na rin kami ni Kuya Anghel, no? So, sa susunod siguro, baka mag-airplane din si Kuya Anghel. So, yun, sunduin natin sa sunod na linggo. Ayun, thank you, thank you for watching mga ka-best friend.